So yan mga ka-update, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay update na naman tayo sa 20 pesos na kilo ng bigas.
Welcome to Romae's Update Channel.
Kasi po marami ng mga gumagawa ng video na kung saan ay hindi pa isinagawa yung pagbibenta ng bigas ng ating Pangulo doon sa Cebu. Nagsipag-vlog na at ipinapakita na yung bigas na kanila raw nabili na 20 pesos. Pinapakita nila na hindi magandang bigas. Pinatutunayan nila yung sinabi na ni Vice President Sara Duterte na hindi makain ng tao, kundi panghayop lang daw yung binibintang bigas na halagang 20 pesos per kilo. Sobrang nakakalungkot mga ka-update kasi nung hindi sinasagawa ito ng Pangulo, binabas nila ng binabas yung Pangulo dahil sinungaling, tamang pangako lang, hindi naman kayang gawin na magkaroon ng 20 pesos na bigas. Yun po, marami talaga, saksi tayo dyan. Hindi lang kukunti, no? Halos lahat ng nasa social media, saksi dyan. Na yun palagi yung kinokomment bilang pagbas sa Pangulo. Ngayon naisagawa na, gano'n na naman, meron na namang issue. Sinabi pa lang na gagawin na doon sa Visayas, so nandun na kaagad yung comment na yung bigas na ibibenta na 20 per kilo ay pangit, na hindi makain ng tao kundi panghayop. At yun na nga, yung kanyang mga galamay ay gumawa na ng mga ganong video. Kumuha ng bigas na madilaw at yun yung ipinapakita. So doon pa lang makita na natin mga ka-update yung pagsisinungaling at pagkakalat ng fake news. So nakakalungkot, no? Dito sa video ito ipapakita natin yung mismong nakabili na kanyang sinaing agad, at nung sinaing niya at tinikman, sinabi niya mismo na napakagandang bigas. Kaya nga yung panawagan niya kay Pangulong BBM na kung maaari ay ipagpatuloy na to, no? Kasi nga malaking katipiran, kasi kung bibili ka ng bigas na 20 pesos, i-compare mo doon sa nabibiling bigas na 50 pesos, no? Sabihin mo na 40 pesos, no? So kalahati, bibili ka ng 10 kilo, 200 yung matitipid mo. So sa 200, marami ka nang mabibili na mga goods na pangangailangan din sa araw-araw. Kaya ito yung nagpatunay at ito talaga yung kapanipaniwala mga ka-update, kasi siya yung bumili doon. Na ito yung dapat nating paniwalaan. So nandyan po yung video.
So ito po mga ka-update, yan, galing siya doon sa binilihan ng 20 per kilo ng bigas at pauwi na yan siya. So yan, malapit na rin sa kanyang bahay, paakyat na yan siya ngayon. At yan, sasaingin na.
So yan, maliwanag mga ka-update. Yan na, luto na agad. So yan, pakinggan natin siya.
Ang masabi ko lang sa bigas na bininta kayo na 20 kilos, okay ra, okay ra, okay ra ang lasa. Okay, okay. Wala kang ibang malasahan na ano, mabaho o wala. Okay ra kayo sa ang lasa. Ang 20 nga kilo nga bigas nga binigay ngayon na pangako sa atong Pangulo ay okay, okay ra. NFA ning bugas pero okay, mas okay, mas puti, mas puti, puti oh. Okay, mas okay. Okay, okay. Sana tuloy-tuloy na itong 20 kilo. Mr. President, ang pangako mo ay binigay mo sa Visayas. Thank you very much.
Masaya ako ngayon, ma'am, kasi gusto kong bumili ng bigas na 20 pesos per kilo. Kasi ngayon, alam mo na ngayon, panahon, mahalin na ang mga bilihin. Malaki na itong maitutulong sa pamilya ko. Yung ibang budget, iba na rin ang ano, bilihin namin. Kasi maganda na itong ano, na natupad na ni President yung pinangako niya.
Mahalaga ito dahil barato ang bigas. Yung mga mahirap, makabili ng bigas na barato. Salamat kami ni BBM na ito na, nangyari na yung pangako niya.
So yun po mga ka-update na panood nyo. So sino ba yung paniniwalaan natin mga ka-update? Yun bang gumawa na ng video na hindi pa nga nagbibinta ng 20 pesos per kilo ng bigas at ipinakita na dilaw-dilaw? O kaya ito mismo talaga yung bumili doon sa Cebu na kanyang sinaing at sinabi niyang approve, maganda, walang amoy. Bagamat hirap siyang magtagalog kasi Cebuano, pero naitawid niya na siya ay nagsalita ng Tagalog. Pinatunayan niya na yung bigas na ito ay maganda at hindi katulad ng sinasabi ng mga naninira. Maraming salamat po sa panonood at suporta mga ka-update. Sa hindi po nakagusto ng ating video na to, pasensya na po. Pero tayo po ay lagi nagsasabi na tayo ay nasa katotohanan lamang. At doon naman sa nakagusto ng ating video na to, paki-like na lang po, paki-share na rin po, at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli, maraming maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.